Ito, ipapakita ko sa inyo yung mga simpleng pagdepensa. Sa ganito, may hawak siyang kutsilyo, bigla niya akong sinaksak. Ito ang, kunyari, itong hawak ko, payong. Ang diskarte ito, ito ginamitan ko, kaliwa, kaliwa ang ginamit ko ha. Ito kanan. Halimbawa na sinaksak niya ako bigla, itong hawak ko, saksak. Atras. Ito lang ang diskarte lang yan. Paatras, forward ako. Pitik. Ulit. Baliktad ko sa kanan. Pa. Ulit. Tapa. Ito yung advance. Pa, pa, pa. May counter na siya kagad. Yun yung pa. Na naman ako ulit ipapakita simpleng technique. Uh, ito po'y rekta. Hindi ko, ang kutsilyo nito ay hindi ko to uh, agawin. Dito ko lang subsob. Yan. Okay. Yan. Simple lang. Ulit. Ang mahalaga, sasaksak sa kanya, siya lang din sasaksak sa sarili niya.
Simple jud.
Yan. May counter ako lagi. Control. It, baka isipin nila na ito ay hindi effective. I-try mong tumayo, no?
Ah! Di kaya, master.
Hmm. Kaya tumayo.
Ulit. Backpiece. Sabay. Fa. Pasok. Ayun. Kusang lalaglag yan. Kung gusto nyo mag proper na pagka-arresting nito, pagkapusas, ito, nakalak na yan. Luhuran nyo. Yan. Kahit naman pipiga yan sa akin, walang silbi yan. Kasi pag inangat ang isang tao dito, napakasakit. Yan. Sabay, pusas, angatin mo, buhatin dito, dito nakasuksok ng kamay. Simple lang. Itong gagawin ko, eh, ito talagang pag-aaralan ito, paulit-ulit. Hindi ganun kadali ito gumawa ng ganitong teknik. Kaya lang, may practice, tamang pag, tamang step, tamang timing. So, yan o.
Hmm.
Yan. Kahit pa naman mag...
Naglili.
Sir, sa'yo, sir.
Ah!
<laughs> Hindi makatayo.
Di kaya talaga tumayo.
Ulit.
Di kaya.
Reverse. Thrust. Okay. Yung tamang papunta yung malit tagal. Tamang paglak na walang kahirap-hirap. Boss, baka pwede kang tumayo, boss.
Ah, di mo kaya tumayo, Master. <laughs>
Di kaya. Surrender na, surrender.
<laughs> Tinder.
Surrender. <laughs>